Hi guys!
Ay, huwag mo pakita nila.
<laughs> O sige, ayaw magpa-video ni Karen, so ako na lang. Okay. Yan. So, galibog kung say kanon diri guys bagay. Eh, nakita kog marang, so marang na lang. Tulog pam. Napit na masira. Uy, kay nagbanggit ka. Nakita ko to kanina eh.
Yan ang masarap.
Na-overripe na siya.
Lutuon kito.
May nangka pa nga eh.
<laughs>
Yung basa. Ay, plato. Ayan.
35.
Si Pampam, oh. Tulog, Pam. Tulog sa, tulog. Naraman ko diri, hindi man kumula lakaw. Hindi man kabiyaan.
Hindi masarap.
Na-overripe naman gud. Ato jung ting lansones ka rin, sus. Nabuyon kong kinahon adto.
Lansones. Dito, nindot sa master bedroom.
Eh, dako ng kwarto sa master bedroom.
Hmm?
Dako.
Hmm.
May pa sila diri kailangan tubig oh.
Sila titing na nana.
Ay, oo. Pinilot mo ko na.
Gusto mo niya magpaano, makabaganyan sa mga balay.
Nandiyan kinapod.
Sa inyo.